Nandirito nga pala tayo ngayon kung saan sa lugar ng mga loyal. Uy, sana all. Eto nga pala yung tinatawag na Sarawat Supermarket. Kadalasan o halos mga Pilipino talaga ang namimili dito. Grabe din naman kasi kamura din talaga ng mga bilihin dito, kaya naman lahat ng Pilipino ay dinadayo ng mga taga Jeddah. Ang kagandahan pa dito, halos lahat ng tao ng mga Pilipino ay mga loyal. Mapapansin mo kasi talaga dito sa Sarawat ay walang naglalampungan. <laughs> Sana all. Di nga katulad ng Balad, talaga namang salot-salot kang kahit saan ka tumingin ay marami naglalampungan at naglalandian. Charot. <laughs> Nandirito na nga pa ako sa loob ng Sarawat Supermarket para mamili ng espagetihin. At dahil birthday ko nga at wala pa akong budget, spaghetti nga lang muna ang ating lulutuin o papaluto. Napakamura naman talaga na itong toyo at suka, magka-partner pa, fourteen ninety-five lang. Iba din talaga mag-promo dito ang Sarawat. Etong kape twenty-one point nine five lang, forty-five pieces na. Pag bumili ka na isang peraso, two real. First time ko nga ma-vlog tong Sarawat Supermarket ay baka mapansin tayo na may-ari ay oh, maimbita tayo. <laughs> Meron dito sarit-sarit mga tinapay, meron dito mga pangalan ay putok, Spanish at marami pang iba. Lahat talaga na mapapansin mong mga tinapay dito pang Filipino food. Siguro nga halos ng Pilipino dito sa Jeddah, Saudi Arabia ay nakapunta na dito sa Sarawat. O mention nyo nga kung kailan kayo pumunta dito. Charot. Dahil na-miss ko nga tong putok na tinapay, kaya naman kumuha na ako. Napakasarap kasi nito. Ikaw na lang talaga ang magsasawa ang sarit-saring mga tinapay dito na napakasarap. May mga donut, pandimunggo, o talaga namang matatakam ka talaga sa sarap. Meron ding ready to eat na may spaghetti, pansit palabok. Ayan, makikita nyo, Filipino Prada. Sino kaya ang nagsusupply dito sa Sarawat ng mga Filipino pat nang makontak at makapagbenta din nang masulot si Sarawat? <laughs> Nakakilala nga kay Pinoy Diskarte dito. Uy, thank you boss. Ilang beses na akong paikot-ikot, ang hinahanap ko'y pang spaghetti and sari-sari ang aking mga pinupuntahan. <laughs> At buti na lang nakapunta ako dito sa spaghetti noodles, murang-mura, nine ninety-five, five pieces na. Kaya naman kumuha na ako ng five pieces for only nine ninety-five lang. Buti na lang talaga may nakuha akong taga-video ang ating isang kababayan na nakatayo lamang. Sabi ko i-videohan niya ako kung okay lang. <laughs> At dahil ilang beses pa nga lang din ako nakapunta dito sa Sarawat Supermarket, hindi ko nga alam kung saan mga nakalagay yung mga pang-spaghetti, mga sauce. Kaya naman hanap ako ng hanap dito sa mga floor display. Kapag talaga hinahanap mo ay hindi mo makita. Pag hindi mo naman hinahanap, kusang dumadating. Uy, sana all may dumating na. Charot. <laughs> Sa mga oras na nga yan ay four thirty p m pa lamang. Kaya naman kung mapapansin mo ay halos walang mga Pilipino pang nagtatambay dito o namimili. Kung meron si Pinoy Diskarte mga longganisa imbo dito, meron din dito sa Sarawat Supermarket. Kumuha na nga rin pala ako ng isang hotdog dito dahil kailangan natin to sa spaghetti. Siyempre ang Pilipino mahilig sa promotion, alam nyo na. Nakakita ako ng hotdog ng mas mura kaya naman pinalitan ko yung hotdog ng una kong nakuha dahil two real lang to. Siyempre Pilipino tayo, alam nyo na. <laughs> Meron na tayong noodles, hotdog, marami pa nga tayong hahanapin para sa spaghetti. Kadami naman talagang lahok ng spaghetti at ang gastos pa. <laughs> Nag-ikot-ikot nga muna ako para hanapin yung spaghetti sauce at saka giniling. Pag-ikot ko nga ay nakakita na naman ako ng pinakamurang hotdog for only one point five zero S R. Kaya naman pinalitan ko ulit yung kinuha ko. <laughs> Ba talaga ang diskarte ng Pinoy? Grabe.
Nagulat nga ako sa presyo ng spaghetti sauce, twenty-three S R, humalaga ng three hundred pesos, kamahal din talaga. Sana nga ay nagpansit na laang ako. forty S R lang ay meron ka na't kumpleto na. Dagdagan ko nga rin pala ng ketchup dahil nga request nung magluluto, naka-promo lang din naman five S R. Hahanap naman tayo ng giniling para doon sa spaghetti. Nakakita ko for only five ninety-five S R, one pieces, pwedeng pwede na to. Kung tutuusin naman din talaga ay napakamahal din naman talaga dito sa Saudi Arabia mga bilihin. Kumuha muna nga ako ng tubig para naman may painom ako dito sa taga-video dahil nauuhaw na nga raw siya. May mga kababayan na naman na nakakilala kay Pinoy Diskarte. Lagi nga raw pinapanood nila ang aking mga video. Salamat sa inyo at shout out sa inyo. Binati nga rin pala ako ng happy birthday nga raw sa akin dahil birthday ko nga raw daw araw na to. Thank you. Sabi ko naman talaga sa inyo, mga loyal mga tao dito. Wala kayong nahagip na mga video na may kasamang lalaki at babae, o di ba? Ibig sabihin, seryoso sila sa mga pamilya nila sa Pilipinas, yung mga tao dito at namimili mga Pilipino dito sa Sarawat. Ang halaga nga pala napamili natin pang spaghetti humalaga ng eighty S R o one thousand one hundred pesos. Grabe, kamahal. <laughs> Ke, Pinoy Diskarte, mag-convert ka pa, lalo kang hindi makakabili. <laughs> Habang ako'y pauwi na, may nahagip ako mga kababayan natin dito. Aabang na mga customer malamang kasi sila yung mga nagtataxi dito, mga Pilipino. Kung ako nga raw ba si Pinoy Diskarte, abay syempre po kapugi, di ba? <laughs> Fast forward na nga pala tayo, may nadaanan nga pala kami ditong mga gold. Dito sa Sarawat ay marami ding gold, sari-sari at magaganda rin, kaso may pagkamahal din talaga dahil nasa pwesto sila at nasa mall. Para nga natin sa Balad ay mas mura doon, kaya naman doon na lang kayo bumili. Marami pa dong may mga nangangabit, charot. <laughs> Fast forward na nga tayo, para makatipid ay makikisabay na naman ako sa aming shuttle ng company. Uy, salamat Danube. <laughs> Hindi naman ako na-inform, marami palang bumili sa atin nag-sponsor dahil dito si Jemo, sponsor niya yung dalawang soft drink. Ito naman kababayan kong si Russell na taga Siniloan, aba, apat na pizza yung binili. Kaya naman maraming maraming salamat sa inyo. Kaya naman tara at tayo magluluto ng ating pang-celebrate ng ating birthday. Hanggang doon lamang po, maraming maraming po salamat. Ingat, God bless. Panoodin niyo po yung ating celebrate ng ating birthday sa part two. Thank you so much.